Hello po mga kalaki, magandang hapon po sa ating lahat. Ayan po mga kalaki, mag-aalas 4 na po ng hapon. May mga nagchat-chat po, yung mga hindi po nakapanood ng live natin kanina, yung mga hindi po nakahabol po mga kalaki, ano po, yung mga hindi ko po nabigyan ng mga libreng lucky numbers po kasi po, ewan ko kung ano pong ginawa nila, baka busy sila. Kaya po mga kalaki, ito na po yung chance nyo. Ngayon po mga kalaki, mamimigay ko po, yung mga binigay ko po kanina, ibibigay ko po uli ngayon at may mga dinagdag po ako na mga 649 at saka 658 6-digit lucky numbers po at saka po mga 2-digit, 3-digit. Yun po ang ibibigay po natin ngayon pong alas 4 po ng hapon para po sa mga hindi po natin na nabigyan ano po. At syempre po yung mga nabigyan ko po rito ngayon ng mga sa account po na ito na mga na-replyan ko po, pakisin nyo lang po. Yung mga uuwi po ng probinsya, yung mga kailangan ng gamot kasi nasa ospital yung mga mahal nila, at yung mga pandagdag po sa mga pambili ng mga kung ano-ano na mga kailangan nila. Nabigyan ko na po kayo mga kalaki ng lucky numbers. Nawa po alagaan nyo po at nawa po mga kalaki, huwag nyo po agad bibitawan kasi po may mga nagchat na naman na sayang Sir Red, nabitawan ko, lumabas po yung numero. Mahirap pong mag-code mga kalaki, hindi po basta-basta mag-code. Pinagpupuyatan ko po yan, pinag-iisipan ko po yan mga kalaki, sa mga birth month at birth year nyo po, pinag-iigihan ko po yan para po sa inyo. Nakita nyo naman po, lagi pong may napapanalo tayo araw-araw, pero meron namang hindi po nananalo.